Hello, good afternoon. Ayan yung aking na-harvest, oh, na sitaw. Yung iba hinog. Pero kukunin ko na lang yung liso kasi makakain naman yung buto, guys. Tapos iyon yung okra ko, hindi na siya makain kasi super na ano, super gahi na. Kasi nga one month, one month hindi nakapunta dito. Kasi na super busy. Tapos ito yung cucumber, hinog na. Ang dami ng hinog, guys. Tapos ayun yung aking acorn squash. Ayan. Acorn squash. Tapos ito, meron akong cucumber. Kukunin ko yan siya before kami umalis. At saka merong maliit pa na okra. Ayun. Mag-wait ako till ano, Monday before ko siya pipitasin para lalaki ng konti. Tapos ang daming ano oh, ang daming malalaki na hindi mo na makakain. Ayan. Ayan doon, guys. Ayan, yung cucumber na yan. Mahihinog na naman yan pagbalik namin. Kasi nga matagal-tagal babalik dito kasi mas super busy sa mga gawain sa school. Ayan, trabaho. Ayan guys, mahinog na siya, guys. Yung mga sitaw, guys. Ayan. Mahinog na. Ayan, ito, pipitasin ko to siya. Ang dami, guys. Mahinog na siya, guys. Ayun, hindi. Tapos meron pala akong ano, meron pala akong patula. Ayun, sikwa ba yun? Sikwa. Ayun. Merong tumubo na sikwa. Kumatay siya dyan. Tapos ayun yung saging. Ayun, lumaki-laki na yung saging. Yung banana tree. Ayan yung cucumber, guys. Ayan. Marami ako dyong okra, guys. Ayan. Malaki, hindi na siya makakain, guys. Ayan. Oh, ang daming ano, ang daming sitaw. Maano na siya. Ayan, hindi ko nga na ano this year kasi na super busy. Ayun yung mga sitaw. Maano na yung mga sitaw, guys. Ayun, uy, merong ano doon, oh. Pero ito siya. Meron pa siya doon. Hala, meron pa ako. Oh, kukunin ko to siya mga Monday ng morning before kami aalis. Ayan. Oh. Baka meron pa tayong makukuha di itong ano. Tapos yung kamatis ko, guys. Yung kamatis ko, ayan, nasampungot. Ayan yung gabi na bigay ng kaibigan ko. Ayan, lumago siya. Ayan yung kamatis, maano na siya. Malanta na. Ang dami ng lanta. Doon. Ang dami ng lanta na kamatis, guys. Ayan doon, maraming kamatis doon. Oh, nahuhulog na yung iba. Lanta na siya. Super. Oh, maraming doon hinog. Super lanta na yun. Oh. Hindi na siya makakain.
Ayan. Tapos ito yung squash ko na ano. Ayan guys, meron akong kamatis konti. Ayun yung squash na pinik ko. Ayan. Ayan, thank you for watching guys. Ito yung aking garden na super sampungot. Napakasampungot. Ayan si Tom, nag-cut ng grass. Ayan. Meron siyang bunga, oh, yung ano. Ay, thank you Lord. May maabutan ako ditong ano. Maabutan ako na patola sikwa. Ayan. Ayan, squash isa. Ano siya guys. Yung squash. Ayan.